Mga good size sa tilapia. Oo, kabiwas, malaki. Hala ka. Hala ka, ay! Hala ka, five fingers, mga katoy. Oh, woohoo! Woohoo! Very good! Grabe! <laughs> Oh, di ba?
Uy, lapat nga, aba.
<laughs> Oh, positive! Ano ko, yan na naman si Kabiwas ah. Nako, naunahan na tayo. Pang 20 piraso. Ito rin akin, Kabiwas. Oh, Kabiwas, <laughs> ah, bayabas talaga. <laughs> Oh, tara na, naka 20 pesos ka naman na eh. <laughs> Tara. 8, 9, 10. Oh, yun to, 10 seconds mga to, eh. Meron na. <laughs> 10 seconds. Kabiwas, 10 seconds na lang. 10 seconds, meron na. <laughs> Oy, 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 Kabiwas, meron ulit. Kabiwas. Yan na. Oh, ala ka. Yan na, atoy. Ala ka, Kabiwas. Kabiwas. Oh. Yan, mga atoy, nakahuli lang si Kabiwas. <laughs>
Ay, mapakay, oy!
Ang galing talaga ni Kabiwas. <laughs> Oh, ayos.
Lumot lang sa kala.
Good morning, good morning, good morning. <laughs> Balik to Sucmun fishing spot tayo. Kuya Delphin, Kuya Delphin, PJ, Kuya Delphin, nandito na si Kabiwas.
Ay, okay na.
<laughs> Good morning, Kabiwas.
Ginagawa mo. Kasama natin kay Delphin, ano? Shoutout na kay Delphin.
Kuya Delphin Padilla.
Kay Johnny Josh TV, yan, shoutout.
Yeah. Nakailang ka na?
Nakakaapat na ako. Gamit tayo lumot.
<laughs> Bali, late, ano namin, late intro, no? Siyempre, titesting muna namin, siyempre para masigurado, di ba mga toy? Oh, di ba? Ako nakaisa na rin ako. Oh, di ba mga toy? Nag-try muna kami para sigurado.
Tapos wala akong problema sa pain dito, lumot na.
<laughs> Oh, yung mga nagtitipid dyan, shout out.
So, dito muna ako sa spot ha. Yun. Shoutout na lang kay Delphin.
Lumot lang sa kalam. Samahan nyo kami ni Kabiwas mga toy, no? Kasi ang pain natin ay gawa ng kalikasan. Lumot. Yan. Tapos ano mga toy, yung gamit kong hook ay number 3. Number 3 ata tawag ito eh. Yung medyo malaki-laki sa pang ano mga toy, pang ayungin. Tapos ganyan lang pain mga toy, no? Yun. Napaka-effective nito mga toy pagka yung maliit na hook gagamitin nyo dito. Kasi ano pa, mahiyain pa yung mga tilapia dito mga toy. Wala, malabo pati mga toy. Pasensya nyo na mga toy, no? Against the light. Against the light yung ano natin video. Dahil napaka sobrang init mga toy ay kanya-kanyang diskarte. Buti na lang mayroon ditong gugon, no? May masisilungan tayo.
Ayun. Mega love shoutout po sa lahat ng solid supporters ko mga katoy. At sa siyempre sa mga paparating na supporters natin. Pa-share naman mga katoy ng ating video mga katoy, para maraming makaalam ng fishing spot natin. Ito mga katoy yung ano ko, set up 2 hook, tapos yung number 3 na pang-ayungin na hook. Siyempre yung floater natin yan, sensitive floater. Let's go mga katoy, tara! Yan, ito yung fishing spot natin, no? Ito yung tambak natin ng Sucmun. Tinatawag niya, big love shoutout nga pala sa Sucmun Anglers group. Yan, mga toy, yan. Si Kabiwas. Kabiwas! Diyan ka na! <laughs> Ayan, doon si Kabiwas. Pati ako dito, mga toy. Kanya-kanya kaming diskarte dito para makakuha ng pangulam. Oh! Hala ka! Meron na naman! Hala, grabe talaga si Kabiwas. Oh. <laughs> Huli ka agad, oh. Ayan mga toy, pangilan na yan? Pangilan na? Grabe talaga si Kabiwas mga toy. Malupit sa pagkalumot pa eh. Ito ang tinaguriang Lumot Boys. <laughs> Kabiwas TV. Oh, grabe, ganda size pati oh.
Isasoko pa rin yung pakila mo.
Isang size ah.
Talaga, mamaya yan.
Ayun. Ito. Na-try ko mga toy na ano, mag-video na may stand. So dito tayo. Dito ko nakakuha ng kitang mga toy oh. Sa may bato na to.
Ito na kaos.
Wala nga lang video sa ano yun. Sa reels lang mayroon.
Kaya nga, sa mga suko talaga kasi.
Isang size lang na.
O isa size, ng 4.
Sana di lumuksok. <laughs> Huwag ka lulukso. Dito ko nakahuli oh. Diyan oh. Itong gilid lang. Diyan lang oh. Ang lalaki. Mga good size sa tilapia. Oo, oh, Kabiwas, malaki.
Oo.
Hala ka. Hala ka, hi.
Ano ka 5 fingers na.
Hala ka, 5 fingers. Mga katoy. Oh, woohoo. Woohoo. Very good. <laughs> Grabe. Oh, di ba?
Uy, lapat nga, aba.
<laughs> Oh, positive. Woohoo. Sabi ko sa'yo, Kabiwas.
Sana, sa akin kalaki.
Oh. Di ba?
Puro sa atin sa kanya, fingers, no?
Napakiliit lang ng Kabiwas ang hook.
Ay, oo nga, no, napakalit lang ng hook na yan.
Ayan oh.
Binigay natin kay Kachoy, pang ano natin, pang gurame o pang ayungin.
Ayan. <laughs> Yan. Brought to by Kabiwas TV.
Liit na ng hook.
<laughs> Dalawa na ako mga toy.
Yun lang, kung nakadali ka ng malaki.
Mahihain sila sa ano, malaking hook. Hindi dapat maliit. Woohoo! Dalawa. Halos magkaparehas oh.
Ito ginagawa ko mga tol. Kaya lang. Sa batuan mga tol ginaganyan. Hindi mo na kailangan pang mag...
Ginagawa mo.
Meron na naman ito dito, sigurado. Uy, soyo!
Ayun na.
Lang, sayang. Binitawan pa, no? Ayan, meron na.
Ayun.
Wala na. Ay. <laughs> Naka-excited yung lumot na naman. Ito. Ah! Sino, sino? Baka si Intang yung dadawi sa'yo. <laughs> Hindi si Kitang. <laughs> Si Intang. Biwas! Ito na naman! <laughs> Biwas! Oh, di ba? <laughs> Yan natin, yung good size niyan. Good size yan natin. <laughs> Doon na natin kumagat. Uy, tatlo! Nakukuha natin sa ano, tiyaga-tiyaga. <laughs> Si Kabiwas ang doon sa dulo. Kaya maganda rito natin ganyan lang. Paikot lang paikot. At nakakahilo.
Ginagawa mo.
Halina't samahan nyo kami. <laughs> Michael Borak, Katsoy. Balita ko nagburakay kayo, Katsoy, ah. Ulitin natin natin. Dito natin. Sana nakuha na ng video pag biwas. Kagatin mo ulit. Ayun. Oh, yun na naman. Ah, grabe. <laughs> Ang lakas ng biwas. <laughs> Grabe, ang lakas ng biwas mga katoy. Kala ko malaki, biglang nawala eh. Kukuha natin ito, mati. At namimiss ko yung ano dito. Isdang sucmun. At meron umaasa sa atin ngayon na ano, mabibigyan.
At muli mga toy, abangan niyo po yung resback namin sa ano, Wonder Ilog. At may kasama tayo doon, mga taga Bicol. Siyempre may mga Tisoy Angler. Sana makaan natin si Kabiwas ulit, si Katoy Ronnie, yung Bros Anglers. Yan. Si Coach A. Nako, si Coach A. Nako, busy-busy mga sa pag-update ng ano, sa halalan 2025 sa candidate sa Pasig. <laughs> Taga Pasig kasi yun. So, good luck, good luck sa mga kakakandidato. <laughs> Ano si Mati? Ay, sus, sayang, nakawala na naman. Nakawala. <laughs> Nanginig na ito eh. Grabe eh. Sayang, malaki na naman yun. Nakahuli lang si Kabiwas.
Ay, mga kachoy!
<laughs> Ang galing talaga ni Kabiwas. <laughs> Oh, ayos oh.
Lumot lang sa kalam.
Uy, lupit mo talaga.
Anim ba ito?
Pampito mo na yan eh.
Ito na pala natin, sarap talaga ng bukas.
Ang galing talaga ni Kabiwas. <laughs> Ganda rin tumatoy na ano, na fishing spot.
Anim lang pala ito, Choy.
Ah?
Anim lang.
Anim lang? Ah. Uhulin mo pala yung pang pito. Ayun, naway na-update namin mga to yung mga anglers dito sa may ano, south area. Sabi natin dito. Sa inalasan na. Ito nakuha na natin ng ano, dalawang piraso. Oy, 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 Kabiwas, meron ulit. Kabiwas. Yan na. Oo, ala ka. Yan na, atoy. Oh, ala ka, Kabiwas. Kabiwas. <laughs> Oh, di ba?
Wow!
<laughs> Oh, good size, oh.
Size natin. Okay talaga sa lumot, ano?
Magpo 4 fingers na. Oh. <laughs> Atoy, oh.
Ayos, galing. Ay, thank you, Lord.
<laughs> Grabe, taba. Ay, nako. Diba, lumot lang mga atoy.
Ano pala yun natin?
Wala man kahirap-hirap mga atoy maghanap ng pamain. Dito lang sa gilid. Gawa lang ng ano.
Pabayan natin si Katoy, pabebasa natin.
<laughs> Gawa lang ng kalikasan ng pain natin.
Overpin. Overpin na
Ay, nakahuli na naman si Kabiwas mga atoy, ano? Oh. <laughs> Ayos. <laughs> Galing. Malupit talaga si Manoy. <laughs> Ay, sigurado yan dyan. Op, op, op. Oh! Kabiwas! Kabiwas! <laughs> Ayun mga toy. Huli na naman tayo. <laughs> Woohoo! Thank you, Lord. Yan, good size. Ayos. Thank you, Lord. Ulitin natin. Meron yan mga kasama dyan mga toy. Nakalima na ako mga toy. Ayos na. Pang sinigang na rin yan. Uy, uy. Uy, wala. Mga ulit. Dito naman. Layo na ni Kabiwas sa akin mga toy. <laughs> Ando na si Kabiwas mga toy. Oh. <laughs> Tayo dito na naman. Ganun talaga mga toy, pagkasalumot. Kailangan hanapin yung ano, yung tilapia. Katulad pagkabulati mga toy, yung pain. Talagang naka ano ka lang. Stay lang. Lalo sa mga ganyan mga toy, bato yan, bato, parehas silang may ano, may lumot. Yan, minsan nandyan sila eh, sa gitna niyan eh, nag-aabang sila na may malalagas na lumot. Ayan oh. Ayan mga toy. Mukhang mayroon mga toy. Yan, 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 yan. Ah, paglubog. Ayaw mo ilubog, di wag mo. <laughs> Kuya Francis, ayaw magpauli ng tilapia. Dito, yan mga toy, sigurado yan dyan. Yan, yan. Bilang tayo ng mga ano, 10. 1, 2, 3, 4, and 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, yun to, 10 seconds mga to, meron na. <laughs> 10 seconds. Kabiwas, 10 seconds na lang. 10 seconds, meron na. <laughs> Oh. Oh, di ba? Pulahan. Oh. Mga katoy, oh. Di ba? Oh. 10 seconds na lang.
Kaya nakapangsa.
10 seconds. <laughs> Binilangan ko 10 seconds kuha. 10 seconds na lang. 5 seconds sa'yo?
3,
<laughs> Ayan mga toy, oh.
4.
Mga toy, siguro. Uy, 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 lulubog na. Oh, yan na naman. <laughs> Kabiwas.
Napakainit na mga toy. Ito na naman, oh. <laughs> Yan mga katoy, oh. Thank you Lord. Ayan mga toy, huli na naman, oh. <laughs> Mga good size na yan mga toy. Dito lang yan mga toy sa Sucmun. People's Park mga toy sa kabila, oh. Tapos doon si Kabiwas, oh. Ha? Oo. Ah, huli ka rin? Naway na-update namin ngayon ni Kabiwas. Ay, mas malaki yan, ah. Palubat na ako. Oo. Tama-tama. At patangali na rin. Ha?
Okay.
Ay, ang ganda, laki.
Pangsyam.
Grabe, pang siyam ka na.
Oo, mas malaki to.
Oh, talaga malubat, mas malaki, oh.
Eh, sakit ko, Choy, oh.
<laughs> Uy, pang thumbnail.
Ay, ganda pa, taba. Taba, oh.
<laughs> Oh, yan, oh. Grabe, ayos.
Ayos, lumot. Sa lumot lang talaga. Oh.
Lumot lang. Oh, grabe, oh.
Para magpa 5 fingers na din.
Oh.
Oh.
Oo nga. Oh, di ba?
Kay Delphine, oh, nakaharap sa kami ni Kachoy. <laughs> Swerte.
<laughs> Thank you, Kuya Delphi.
A few moments later.
Grabe mga toy, positive na dito sa Sucmun mga toy. Oh, ikabiwas, sunod-sunod, tatlo. Oh, magandang size yan mga toy, magpo 4 fingers na. Oy, grabe, laki na naman, oh. Ah, ikaw na talaga Kabiwas. Pangilan na, 20? 19? Grabe, 19 na. <laughs> Sasaktuin niya mga toy na ano, 20 pieces. Grabe, dito lang mga toy, sa ganito lang, oh. Pagos-agos lang kami dyan, oh. Yan. Yan lang, sa maalon na yan. Paano ano lang doon, lakad-lakad lang. Yan, tapos balik na naman dito. Ayan na na. Hey, oh, uy, sayang. Sayang naman. Kalupit talaga ni Kabiwas. Ate, saglit na lang tayo kasi ano, 9% na lang yung battery ko. Sana maka, ano pa tayo pag outro, no? At i-update namin kayo sa huli namin. Dami na rin ako huli mga toy. Yung iba walang video kasi nag-cut nga ako ng video kanina kasi palubat na ako. Ayan na, ayan na. Oy, ako rin, Kabiwas. Ah, grabe, laki oh. <laughs> Salvage. <laughs> Oh. Na-salvage. <laughs> Ay, baka pal... Ay, hindi. Ay, oo nga. <laughs> Oh, hindi ako Kabiwas. Ang laki. Oo, di ba? Grabe, oh. Pang 19 na tong apat na to.
Oh, pang 19 na.
Ah, grabe.
Puro lumot yan ha, mga kabiwas ha.
Puro lumot, oh.
Grabe.
Huli ko mga tayo. <laughs> Mas malalapat sa kanya talaga, oh. Ayan. Let's try again.
Yan na naman. Ay, muntik na naman si Kabiwas. Yan, dito lang mga sa gilid-gilid na to. Kakagatin na yan. Ang bait niyan. Ah, nako, yan na naman si Kabiwas ah. Nako, naunahan na tayo. Pang 20 piraso. Ito rin akin, Kabiwas. Oh, Kabiwas, <laughs> ah, bayabas talaga. <laughs> Oh, tara na, naka 20 pieces ka naman na eh. <laughs> Tara na.
Pero tayo.
Oh, daming huli ni Kabiwas mga tayo.
Oy,
Oh, grabe, ang dami na. Ang dami mo na palang huli dyan. Oh.
oh, kabana isa.
<laughs> Ay, nakawala pa.
Pakulan na.
Ayan mga choy, uwi na kami. Si Kabiwas, naka ano ba tayo? 21? 20 ka lang, 20. Ayan mga choy, Kabiwas TV, passport po. Naka 20 pieces sa mga choy. Mabibideo natin sa kanya. Ito mga choy yung akin. Yun, oh, nakalas pa tayo. Yung iba nito mga choy, ano, bali di na video yung iba kasi ano na nga ako, palubat na. Kanina pakita ko sa inyo mga uli ko. Yan. Uy. Yan. Dami-dami rin yan ito mga choy. Oh. Nakaisa tayo kaninang malaki. Ayun. Yung iba nito mga choy, walang video. Yan. Thank you Lord. Yan o. Yung ikabiwas, punta natin. Ang dami oh. <laughs> Ayan, dami. Ayan, daming huli ni Kabiwas. Tingin, tingin sa'yo. Pagsamasamahin mo na nga. Ay, grabe pala.
Ay, bukas na 20 piraso nga.
Ang dami pala.
Bilangin natin.
Sige nga, napakarami.
Bilangin. Ay, wala tayong yelo.
Napakarami nga.
Puro sa loob pa ito eh.
Napakarami mga soy. Oh. Oh.
Ito, 8. Siyam.
Ang dami.
4, 15. Wala, 19 lang pala ko lang na isa.
Sinibi ko ka pa ng isa. <laughs> Okay na yan. Oo. Ayun, ito na yung basic spot natin. Ayan mga soy, napakaganda. Basic spot na to. Sucmun. People's Park kung tawagin. Pero ito mga spot namin na to. Sucmun Tambak to. Tambak kasi yung Sucmun People's Park. Ayan. Ayan, tapos kung may service kayo, dito na kayo. Kabiwas, thank you!
Yan, tayo ka rin kay Kachoy. Kachoy,
Okay. Salamat. Bye-bye mga kachoy. Sa Bawi Kabiwas. Salamat Lord sa blessing na ano namin, natanggap na naman namin ngayon. Ayan, thank you Lord. Thank you mga kachoy. Bye-bye. See you.